Guys, mamahaw ta ninyo guys. Nakalakaw na silang alaga guys, balik na ilahang klase. Muna ilahang winter vacation. Nya akong amo nagpasakay sa ilaha. Igo ra ko nag <clears throat> andam sa pamahaw dayon balon nila ba. Magdala man na sila og kuan snacks. Ngaon ngaon ka guys. Akong pamahaw dai mo na siya. Itlog nga naay bread, na pipino ug kamatis. Gulang pod lakaw pod akong amo nga babae kay madto siya ospital, dal-on niya iyahang manghod sa akong amo nga lalaki ba. Tapos wala siya trabaho akong amo nga babae. Duha ka semana. Na akong alagang gamay tulog pa siya. Ayan, pahulay na ta. <laughs> Nakapahulay sa mga badlungon kay balik na sa klase no. Ang hakuan lang kay magsayo na pud tag mata. Hello guys. Gikuha na sa akong amo ang bata. Nag-aag na sad sila. Ngadto sila sa unahan sa akong amo laki. Karon guys, mag-ilis ko og bawasanan sa akong alaga nga iring. Ayan, nara siya guys ah. Iyan, naglabs ta. <laughs> Kaya itong hugasan iyahang kuananan bawasanan ba. Ayan siya. Original. <laughs> Original bentonite. Ang bigat nito. Ilisan ako. Ah, mga alaga na ako guys. Hi! Hi to my vlog. <laughs> Ah, asa naman itong isa? <laughs> Ay, tuwad na isa. Hi. Hi, Ming. Ano siya mo si Ketty. Ang pangalan ano? Ang ba't kani wala <laughs> ko ba sa pangalan ni may pangalan nila. Tulo na lang ni kabuk akong alaga guys. Hmm, andam na sila oh. Andam na. Nag-andam nag-abrihan. Sulod dito. Wait. Kauron. Di manggawas. Di magawas ha. Stay there. English. <laughs> Magawas po ko isda guys. Magluto tag saluna fish karon sa atong panito. Ha! Ha! Sulod, sulod, sulod. Kamuro. Uy. Na siya oh. Itong Elisa. Sad ah. Kay mugawas. Wala ba akong mga alaga? Ay makagukod. Wa man ang asa man ang buslot aning akong silupin.
Hindi ako nakasuot og isa ka gloves. Siya. Saba kay ka ba? Itong ilisan kay. Panos na kay ba? Ay nagbako. Ayahang para kando sa iyang <laughs> pupo. Yan. Hindi na ko ning gabi ilabay. Sabay sa mga basura. Ay. So guys. Hindi na to ning gabi ilabay. Pwede ako kung mag-ilis ani kung kuan na ba. Grabe na ka. Paigbaho. Itong hugasan niya. Maraw. Ini iyahang kuanan guys. Itong hugasan. Tapos atong ipa-dry. Ako panglinis sa ah. Para panghinlo guys. Ayan. Oh, sa atong sabunan. Yan guys. Ako sa ning hinluan. Ako sang kuanan guys. Sabunan. Hugasan ako. See you after guys.
A few moments later.
Ako na siyang ipa-dry. Wala siya. Yan na, yan na, yan na. <laughs> Ato nang punasan. Ay, mga sapatos. <laughs> Ayan guys, humanag hugas. Ako na siyang ipa-dry. Ito siya. Ayan. Sariling sikap. <laughs> Stand. Ang stand natin. Ipa-dry guys. Asa na uyo ang kuan. Mura siya balas ba. Tabtab ako sa sapatos. Nabuslog. Yan. Ang para kandos. <laughs> Kandos sa iyahang igit. <laughs> So, yan. Yan siya. Oh. Buhok na lang ito siguro, guys. Saba ang machine. Ay, di dahil na ako siya mahog, guys. Kinahanglan siya.
Hmm, abo. Ito na Bago ang iyahang bawasanan sa Maraming isda. Akong lutuon ron isaluna. Ito kay siya nakuan. Pero mag-slice akong mga lamas. Dayon, manghugas ta sa mga plato. Ay, busog. <laughs> Busog, busog. So, yan lang. Katagkuan, guys. Bombay og ahos. Nanurok na ba niya mo? Katulon. Muna siya po ang bahog sa sa iring, guys. Oh. Grabe. Tanawan niyo, guys. Among ang <laughs> nanurok. Nanurok na among ang ano. <laughs> Pwede, pwede na itanom. Ah. Nanurok ba? Daghan pa jud unta ni siya, guys. May akong gipang-unag kuan. Gipang-una na kog luto atong miagi ba lamas. Ano pa oh. Daghan na din nanurok eh. Ano siya? Ano siya? <laughs> Nanurok.